Isipin sa isang sandali ang mga kasalanan na pinakananinira sa kaluluwa, na sumisira sa mga relasyon at lumalayo sa iyo mula sa presensya ng Diyos. Ngayon, sumisid tayo ng malalim sa mga pinakakahilahilakbot na kasalanang sekswal na binanggit sa Biblia, yaong hindi lamang may walang hanggang kahihinatnan, ngunit nag-iiwan din ng malalim na marka sa ating buhay sa lupa. Naisip mo na ba kung ang alinman sa iyong pag-uugali ay maaaring nakahanay sa mga kasalanang ito? O baka naman may kakilala ka sa kanila na hindi mo namamalayan? Sa video na ito, hindi lang natin ilalantad ang mga kasalanang ito, kundi maunawaan din natin kung ano ang sinasabi ng salita ng Diyos tungkol sa mga ito at kung paano natin mapoprotektahan ang ating sarili mula sa mga espiritual na bitag na ito. Kung nahihirapan ka na sa mga tukso o may kakilala kang nangangailangan ng mensaheng ito ng babala at pag-asa, ang video na ito ay para sa iyo. Manatili sa amin at tuklasin kung paano maiiwasan ang mga mapangwasak na pagkakamaling ito at patatagin ang iyong relasyon sa Diyos. Mag-subscribe sa aming Faith in Action channel, palalimin ang iyong kaalaman, huwag mag-aksaya pa ng oras. I-click and subscribe button at i-activate ang bell para makatanggap ng mga notification ng aming eksklusibong content. Ang kasalanang sekswal ay malubha. Nakakaapekto ito sa iyong katawan, isip, kaluluwa, at higit sa lahat, ang iyong kawalang hanggan. Maraming tao ang minamaliit ang kategoryang ito ng kasalanan, ngunit ang Diyos ay hindi. Ang ganitong uri ng kasalanan ay nagbabago ng buhay, binabago ang mga tagpuan, at may potensyal na sirain ang mga pag-aasawa, na trauma ang mga bata at magwatak-watak ng mga pamilya. Ito ay iresponsable at mapanganib na bawasan ang issue ng sekswal na kasalanan dahil ito ay isa sa mga pinaka-nakakahumaling at mapanlinlang na mga kasalanan. Hayaan akong maging malinaw, ang sekswal na kasalanan ay mas nakakahumaling kaysa sa pagkagumon sa droga. Hindi ako nag-e-exaggerate. Kung mayroong isang uri ng kasalanan na maaaring makasira sa isang tao habang sila ay nabubuhay pa, ito ay kasalanang sekswal. Ang kasalanang ito ay may kapangyarihang ubusin ang iyong mga iniisip at baluktutin ang iyong mga halaga na humahantong sa iyo sa isang siklo ng pagkakasala at paglilihim na mahirap sirain.
Kontaminado nito ang mga relasyon, naghahasik ng kawalan ng tiwala at pagtataksil sa mga mahal sa buhay, at maaaring iwan kang mamuhay sa isang personal na impyerno kung saan ayaw mong gawin ang kasalanan ngunit hindi mo mapigilan ang iyong sarili. Maaari ka nitong sirain sa hindi maisip na mga paraan na may mga kahihinatnan na maaaring lumampas sa personal na kaguluhan na magdulot ng permanenteng pinsala sa iyong propesyonal at panlipunang buhay. Maaari ka nitong dalhin sa mga lugar na hindi mo naisip, sa paghahanap ng mga lalong matinding karanasan, paglalantad sa iyong sarili sa panganib sa pananalapi, mga legal na problema at malalim na espiritual na mga kahihinatnan. Isa sa mga pinakakaraniwang kasalanan ay ang pakikiapid. Maraming mananampalataya ang nagtataka kung bakit ang kanilang makasalanang pagnanasa ay hindi nawawala pagkatapos ng kaligtasan. Dahil lamang sa naligtas ang isang tao ay hindi nangangahulugan na hindi na sila natutuksong magkasala. Kapag tinanggap natin ang buhay ni Kristo, mayroong espiritual na pagbabago sa ating espiritu, ngunit mayroon pa rin tayong katawan na nabubuhay sa mundo. Ang pagiging ipinanganak na muli ay hindi nangangahulugan na titigil ka na sa pagnanais ng makalaman na mga bagay. Maaaring ligtas ang iyong espiritu, ngunit ang iyong katawan ay hindi. Maraming Kristiyano ang namumuhay sa ideya na may mali sa kanila dahil sila ay natutukso. Ngunit ang tuksong ito ay bahagi ng patuloy na pakikibaka sa pagitan ng laman at espiritu. Ang pagiging tukso ay hindi nangangahulugan na ikaw ay isang huwad na Kristiyano o na ikaw ay hindi patunay na isinilang na muli. Ang tukso mismo ay hindi kasalanan. Ang kasalanan ay ang pagsuko sa mga tuksong ito. Maaaring pinaniniwalaan ka ng mga mangangaral na nilikha ng Diyos ang sex, ngunit nilayon itong tamasahin sa loob ng mga limitasyon ng kasal sa pagitan ng isang lalaki at isang babae. Ang dahilan kung bakit ang mga gawa ng laman ay kinabibilangan ng pangangalunya at pakikiapid ay dahil ang mga ito ay parehong maling paraan kung saan ang mga tao ay naghahangad ng isang bagay na ganap na natural. Ang pagiging born again ay hindi nangangahulugang hindi ka na natutukso na makiapid o mangalunya. Ang Unang Korinto, Kabanata 6, talatang 16 ay nagsasabi, "O hindi mo ba nalalaman na siya na nakikisama sa isang patutot ay nagiging isang katawan kasama niya? Sapagkat, gaya ng nasusulat, ang dalawa ay magiging isang laman." Sa simpleng mga salita, ipinaliliwanag nito na kapag ang mga tao ay nakikiapid, sila ay bumubuo ng isang malalim na espiritual na buklod sa isa't isa.
Ang talata ay partikular na nagsasabi na ang dalawa ay magiging isang laman. Nangangahulugan ito na bilang karagdagan sa isang pisikal na pagsasama, mayroong isang makabuluhang espiritual na koneksyon na nangyayari na sumasalamin sa malalim at permanenteng pagkakaisa na idinisenyo para sa kasal. Itinatampok ng talata ang kaseryosohan ng mga pakikipagtalik dahil pinag-isa nito ang mga tao sa mga paraan na higit pa sa pisikal na gawain. Napansin mo na ba na kapag ang dalawang taong sangkot sa pakikiapid ay nagkaroon ng magulo at negatibong relasyon, tila mahirap para sa kanila na maghiwalay? Maaaring gusto nilang lumayo, ngunit hindi nila magawa. Nangyayari ito dahil may koneksyon na lumampas sa pisikal at anumang iba pang platonic na relasyon. Ito ay isang bono na lumampas sa mundong ito, na lumampas sa panahon mismo at hindi mailarawan ng mga salita. Kahit na mayroong pisikal na paghihiwalay, nananatili ang koneksyon. Ito ay isang bono na sumasalungat sa lohika at lumalaban sa simpleng paliwanag at makatuwirang pagsusuri. Ang sinumang makiisa sa isang patutot ay nagiging isang katawan sa kanya, sapagkat ang dalawa ay magiging isang laman. Nakapagtataka ito dahil maraming tao, bagaman itinuturing nila ang kanilang sarili na walang asawa, ay maaaring naging espiritual na kaisa ng iba sa pamamagitan ng pakikiapid. Sinasabi sa atin ng Biblia na kapag tayo ay nakipagkaisa sa ibang tao, o marahil sa ilan, sa pamamagitan ng pakikiapid, isang malalim at masalimuot na koneksyon ang nalilikha sa pagitan ng mga individual. Ito ang dahilan kung bakit napakasakit ng breakups. Kapag natapos ang isang relasyon, maaari kang mawalan ng gana at walang laman na para bang isang bahagi mo ang nawala, ngunit sa katunayan, isang bahagi mo ang magkakaugnay sa taong iyon at ang isang bahagi ng mga ito ay nananatili sa iyo kahit na pagkatapos ng mga taon. Ang isang simpleng pakikipag-ugnayan, isang mensahe, ay maaaring pukawin ang malalim na damdamin na magdulot ng matinding alon dahil sa pamamagitan ng iyong matalik na pakikipag-ugnayan ay naging isang laman ka, gaya ng inilarawan sa Biblia. Ang kasabihang time heals all wounds ay hindi angkop sa mga sitwasyong ito. Ang oras lamang ay hindi makakasira sa espiritual at emosyonal na mga ugnayan. Kaya naman, lumipas ang mga taon at maaari mo pa ring makita ang iyong sarili na nahihirapan sa mga kahihinatnan ng paghihiwalay.
Ang isang malalim na koneksyon ay hindi basta-basta nalulusaw sa paglipas ng panahon. Madalas itong nangangailangan ng sinasadyang proseso ng espiritual na pagpapagaling at paggaling. May mga taong nakikinig sa akin ngayon na umiibig pa rin sa isang taong nakikiapid nila taon o kahit ilang dekada na ang nakalipas dahil sila ay espiritual na kaisa ng taong iyon. Alam ng Diyos kung ano ang ginagawa niya nang nilikha niya ang sex para lamang sa kasal ng isang lalaki at isang babae. Ang pangalawang kasalanan ay pangangalunya. Ang Kawikaan, Kabanata 6, talatang 32 ay nagsasabi, "Ngunit siya na nangalunya sa isang babae ay walang unawa. Siya na gumagawa nito ay nagpapasama sa kanyang kaluluwa." Ang talatang ito ay nag-aalok ng isang malakas na babala tungkol sa mapanirang kahihinatnan ng pangangalunya na nagbibigay diin sa dalawang pangunahing aspeto, isang kakulangan ng pangunawa at ang pagkasira ng sariling kaluluwa. Itinatampok ng talata ang kawalan ng pangunawa na ipinakita ng mga nangangalunya. Kahit na ang mga taong may malaking karunungan at katalinuhan tulad ni Haring David ay maaaring sumuko sa kahangalan ng pangangalunya. Sa kabila ng kanyang husay bilang isang strategist at tagapamahala, si David ay nagkaroon ng pagkukulang sa paghatol ng pagnanasa niya ang asawa ng kanyang kapitbahay na si Bathsheba, na nagpapakita ng kawalan ng sentido komun. Ito ay naglalarawan na kahit na ang pinakamatagumpay na mga individual ay maaaring mabigo kapag nahaharap sa tukso na nagbibigay diin sa pangkalahatang kahinaan sa moral na pagkabigo. Higit pa rito, ang Kawikaan, Kabanata 6, Talata 32 ay nagbibigay diin sa personal na pananagutan ng mangangalunya para sa pagkawasak ng kanyang sariling kaluluwa. Ang sisihin ay hindi maaaring maiugnay sa mga panlabas na salik, gaya ng ninanais o kusang pagkahumaling. Sa halip, dapat harapin ng individual ang mga kahihinatnan ng kanilang mga aksyon at isaalang-alang ang kanilang papel sa kanilang espiritual na pagbagsak. Kahit na sinubukan ng isang tao na iwaksi ang sisi sa kanilang mahalay na pagnanasa o ang impluensya ng mga puwersa sa labas, ang responsibilidad ay nananatiling personal. Sa huli, ang individual ay may pananagutan para sa pinsalang ginawa sa kanilang sariling kaluluwa na itinatampok ang pagkakasala ng nangangalunya. Binibigyang diin ng mga kawikaan ang bigat ng kanilang mga aksyon at ang malalim na epekto sa espiritual na kagalingan.
Ang pakikisali sa pangangalunya ay humahantong sa pagguho ng moral na integridad at espiritual na kalusugan, na nagreresulta sa matinding pinsala sa panloob na sarili ng individual. Sa kabila ng anumang pansamantalang kasiyahan o kasiyahang nagmula sa gawa, ang pangmatagalang kahihinatnan ay mapanganib na nagiging sanhi ng katiwalian ng kaluluwa at pag-alis mula sa moral na katuwiran. Sa esensya, ang Kawikaan Kabanata 6 na talata 32 ay nagsisilbing isang mapanlinlang na paalala ng mapangwasak na mga epekto ng pangangalunya at ang kinakailangang pangangailangan para sa mga individual na gumamit ng karunungan at moral na pag-unawa sa kanilang mga kilos. Ang talata ay nangangailangan ng pagsisiyasat sa sarili at pananagutan na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagpapanatili ng espiritual na integridad at sigla. Itinatampok din nito ang malalim na katotohanan na ang nangangalunya sa pamamagitan ng kanyang mga aksyon ay nagdudulot ng hindi na maibabalik na pinsala sa kanyang sariling kaluluwa. Nagbabala ang talata tungkol sa malubhang kahihinatnan ng pangangalunya, lalo na sa pariralang sinisira ang iyong kaluluwa. Nangangahulugan ito na ang pakikisali sa pangangalunya ay maaaring magdulot ng matinding pinsala sa panloob na sarili at kaluluwa ng isang tao. Una, ang pangangalunya ay maaaring masira ang kaluluwa dahil ang pandaraya sa isang kapareha ay maaaring maging mas interesado sa paggawa ng iba pang mga maling bagay at isara ang kanilang puso sa seguridad, simula sa maliit na hakbang na hindi matalino o mabuti na maaaring humantong sa isang landas ng higit pa kawalan ng katarungan. Pangalawa, ang pangangalunya ay maaaring humantong sa pagkawala ng integridad at moral na lakas. Ang pagsali sa mga kasinungalingan at pagsira sa tiwala ng isang tao ay maaring makapagpahina sa pakiramdam ng isang tao sa mabuti at masama at makakasira sa kanilang katapatan at pagkatao na mahalagang katangian para sa isang malusog na kaluluwa. Panghuli, ang pangangalunya ay maaaring magdulot ng emosyonal at psikolohikal na pinsala. Ang pagkakanulo ay madalas na humahantong sa mga damdamin ng pagkakasala, kahihiyan at panghihinayang.
Maaari rin itong makapinsala sa mahahalagang relasyon na humahantong sa kalungkutan at kalungkutan. Ang mga negatibong emosyon na ito ay lubos na nakakaapekto sa kapakanan at kaligayahan ng isang tao na lalong nakakasira sa kanilang kaluluwa. Ang pangatlong kasalanan ay pornograpiya, isa sa pinakamalaking problema sa ating lipunan. Milyon-milyong Kristiyano ang nakikipagpunyagi sa lugar na ito. Ito ay hindi lamang mga mananampalataya, ngunit kahit na ang mga hindi mananampalataya ay napopoot sa kasalanang ito, at gayunpaman ay hindi nila mapigilan ang paggawa nito, pag-aaksaya ng kanilang buhay sa panunood ng mga bastos na video sa internet. Kapag nagsasalita ako tungkol sa mga bastos na video, ang tinutukoy ko ay pornograpiya. Isipin sandali kung gaano katagal ang ginugol mo sa mga bastos na video na ito sa internet. Sinasayang mo ang iyong buhay sa huwad at panandaliang kasiyahang ito. Naisip mo na ba kung gaano kaiba ang magiging buhay mo kung, sa halip na gumugol ng walang katapusang oras sa panunood ng mga video na ito, gumawa ka ng isang bagay na produktibo? Isipin kung nasaan ka. Paano magiging mas mabuti ang iyong buhay bilang asawa o asawa, bilang magulang, o maging sa iyong espiritual na landas kasama ang Diyos. Isipin kung paano umunlad ang iyong karera o negosyo, ngunit sinasayang mo ang iyong buhay sa harap ng screen. Ang buhay ay kumikislap sa harap mo. Napakaraming potensyal sa iyo, ngunit pinipigilan ka ng kasalanang ito. Hayaan akong magbahagi ng ilang estatistika. 47% ng mga pamilya ang nagsasabing problema sa tahanan ang pagkonsumo ng pornograpiya. Ang paggamit ng pornograpiya ay nagpapataas ng rate ng pagtataksil ng mag-asawa ng higit sa 300%. Oo, tama ang narinig mo sa akin, higit sa 300%. Humigit kumulang 56% ng mga video ang kinasasangkutan ng isang party na may labis na interes sa mga pornograpikong website, at higit sa 60% ng mga lalaking nagsisimba at higit sa 50% ng mga pastor ay regular na nanonood ng mga video na ito. Sa mga young Christian adult na edad 18 hanggang 24, 76% ang aktibong paghahanap ng mga pornograpikong video at hanggang 33% Ng mga kababaihang wala pang 25 taong gulang ay nagsasagawa ng mga paghahanap na ito ng hindi bababa sa isang beses sa isang buwan. Kailangan mong maunawaan na ikaw ay nabubuhay sa isang hindi pa nagagawang panahon sa pag-usbong ng internet at teknolohiya. Mayroon kaming hindi pa nagagawang access sa isang malawak na library ng pornograpiya na magagamit sa aming mga kamay. Ang kaginhawaan at pagiging hindi nagpapakilala ng online na nilalaman ay nagpapahirap na labanan ang tukso ng karagdagan na ito, hindi katulad ng anumang panahon sa kasaysayan. Ang digital age ay nagdala ng isang avalanche ng mga ipinagbabawal na materyales na maaaring kumonsumo ng mga oras, araw o kahit na taon ng buhay ng isang tao. Ang apela ng mga video na ito ay maaaring mapanganib na nakakaakit, nakakagambala sa mga individual mula sa mga produktibong gawain, personal na paglago at makabuluhang mga relasyon. Ang antas ng tuksong kinakaharap ng henerasyong ito ay hindi pa nagagawa at kailangan nating isaalang-alang ang kagyat na pangangailangan upang harapin at malampasan ang laganap na problemang ito. Nabubuhay tayo sa panahon ng malaking kasamaan na hindi natin dapat maliitin. Inaatake ang mga kasal dahil sa problemang ito. Ang mga pornograpikong video ay nagdudulot ng ilang mga banta sa kabanalan ng kasal. Binabaluktot ang mga pananaw sa pagpapalagayang loob at lumilikha ng hindi makatotohanang mga inaasahan na hahantong sa hindi kasiyahan ng mag-asawa. Ang mga individual na nakikipagpunyagi sa pagkagumon sa pornograpiya ay maaaring maging emosyonal na malayo sa kanilang mga kapareha na naghahanap ng kasiyahan sa mga digital na pantasya sa halip na palakihin ang kanilang koneksyon sa totoong buhay. Ang lihim na indulhensya na ito ay maaaring maging sanhi ng pagkasira ng tiwala at komunikasyon na nakakasira ng tiwala sa pagitan ng mga mag-asawa. Ang likas na katangian ng pornograpiya ay maaaring humantong sa mga lihim na pag-uugali na higit na naghihiwalay sa mga individual na lumilikha ng kapaligiran ng kahihiyan at pagkakasala. Ang paglaban sa pornograpiya ay madalas na malungkot at tahimik, na nag-iiwan sa mga tao na mapahiya at nakulong. Ang tahimik na pagdurusa na ito ay maaaring humantong sa mga damdamin ng paghihiwalay at kawalan ng pag-asa na nakakaapekto sa emosyonal at mental na kagalingan.
Napakahalaga para sa ating komunidad na palawakin ang pang-unawa at suporta para sa mga nahaharap sa isyung ito na lumilikha ng kapaligiran kung saan makakahanap sila ng kagalingan at pagpapanumbalik. Kung ang isang taong kilala mo ay nahihirapan sa kasalanang ito, huwag mo siyang husgahan o pag-usapan sa simbahan. Tulungan silang mahanap ang suporta na kailangan nila. Ang mensahe tungkol sa iba't ibang antas ng mga kasalanan at ang mga kahihinatnan nito ay isang malalim na panawagan sa isang buhay na may integridad at kabanalan. Bagaman, ang lahat ng kasalanan ay naghihiwalay sa atin sa Diyos at nangangailangan ng pagsisisi, itinatampok ng Bibliya na may mga pagkakaiba-iba sa tindi ng mga kasalanan at sa mga epekto nito. Ang pag-unawang ito ay umaakay sa atin sa higit na kamalayan sa kabiguan ng mga kasalanang sekswal tulad ng pakikiapid, pangangalunya at pornograpiya na nakakaapekto hindi lamang sa ating espiritual na buhay, kundi pati na rin sa ating mga relasyon at emosyonal na kagalingan.